Hi everyone! Good morning! So ayan guys, meron tayong bagong update na naman kaya nakapag-video tayo dito sa ating mga alaga. So ayan na nga guys, direkta ko na ipapakita yung mga niriripat ko na mga succulents at meron akong pinopropagate. So ayan guys, ito yung unang ipapakita ko sa inyo. Ayan yung ating Mendoza. So meron tayong malaking pot dito na square pot. Tapos ayan guys, pinupugot-pugot ko yung mother plant ko ng Mendoza galing doon. Diyan, yan na Mendoza guys. At saka yung nandoon. So meron ako Mendoza doon. Tapos napag ano ko guys, napagplanuhan ko na namang ipugot tapos ipropa ko na naman siya dito. Kasi gusto ko lang magpropagate. Oo. So ayan guys, maramihan na mga ano, succulents yung nilagay ko kasi gusto ko yung kumpul-kumpul ba. So ayan yung ating Mendoza. So hintayin lang natin guys, mag-update lang ako kapag ano na siya, kanang mag-stable na at saka parang magte-trail na siya. So i-update ko lang kayo. So ito guys, bagong repot to kasi nandun to sa likuran ng mga Sansevieria ko doon. So niriripat ko siya dito sa mas malaking pot. So ayan, tatlo na yung ganito ko guys. Ipapakita ko sa inyo yung dalawa kong ano, ganito. Pangatlo na to guys. Yan. Diba? So Francisci to guys, pero iba yung variety. Ito yung original, tapos ito parang ano, yellow dito sa itaas, no? Parang iba yung kulay talaga. So ayan siya guys, tatlo. So dito ko na lang siya muna ilagay. Ayan. So ito rin guys, ayan, niriripat ko din siya dito sa pot na to. May mga bagong niriripat ako. At saka ito yung gusto kong i-share sa inyo. Yung variegated bonsai guys. So nilagay ko siya sa ano, napakagandang pot. So di ba meron tayong nabiling mga pot na ganito. So transfer ko kaagad yung ating bonsai. So napakaganda na niyang tingnan guys, diba? So nung nagrepot ako nito guys, marami ng roots na ano, marami ng new roots sa ilalim. Stable na nito guys kasi may mga new roots na. So ito din, ito yung Bacularis guys. Galing ito doon sa mga ano ko, Sansevieria doon. Pinutulan ko guys kasi ang taas-taas na. Tapos, trinay kong magtanim nito. Hindi ko alam guys kung paano magpropagate nito. Parang dahon lang, no? Kasi yung Sansevieria na iba, dahon lang din ang propagation. Tapos yung isang propagation is yung kunin mo yung babies, tapos yung dahon, yung pangalawa. So, ayan guys, tinusok ko lang siya dyan. Tapos maganda na siyang tingnan.
So, maramihan to guys. Pinugot ko sa itaas. Tapos tinanim ko lang siya dyan. At saka ito guys, si Chloe to, di ba? Ayan, maganda sila oh. Si Chloe, nilagay ko din siya dito sa magarang pot. Ayan, magara talaga kasi. Super ganda ng pot na to guys. Tapos ito, pinopropagate ko din yung ating Purple Delight. So, kinat ko guys, parang kahapon ko kinat to, tapos ngayon, tinanim ko siya. So, ito na yung ano niya, oh, mukha niya. So, hindi ko pa siya dinidiligan. Ayan, napakaganda. Tinusok ko lang to lahat guys. Same ng ating Mendoza. Tusok lang din. Ito din tusok lang. So, magara yung pot nila guys, tipo. At saka, meron din ako ditong mga ganito guys. Pinopropagate. Eh, hindi. Transfer ko siya dito sa magandang pot. Galing ito doon. Yan, sa may nasa ibaba. So, ayan, transfer ko siya dito sa magarang pot kasi abandon na siya guys. Hindi ko na siya, yung pot niya noon dati, napaka ano, luma na. So, nilagay ko na lang siya. Kasama ito. Napakaluma na rin yung pot nito guys. Itong aloe na to. So, tinransfer ko din siya. Yung mga lumang pot, binasura ko na sila guys kasi may mga ano na, sira na. Tapos yan, nilagay ko din siya dyan. Oo. Kasi nung dati, yung Sansevieria na to guys, nasa ganito na pot siya. Tapos ngayon, nilagay ko siya dito sa pot na to kasi maganda. At saka ito. Naano ko rin to guys. Nilagay ko lang siya doon sa ilalim. Tapos pinabayaan ko lang tong coral cactus na to. Pero ngayon, niripat ko siya. Diba? So maganda na yung ano niya, mukha niya. Nung naripat ko siya guys. Kasi pinababayaan ko lang siya doon sa ano, ilalim. Para natabunan na nga siya doon. So, niripat ko siya guys kasi isa siyang variety ng ano, cactus, diba? Ayan. So, parang na-update ko na kayo dito, diba? So, ayan yung mga propagations. Ayan. Marami-rami na sila dito guys, no? Kunti na lang yung kulang guys. Mapuno ko na itong ano na to, mesa na to. Diba? So, ano pa ba yung update ko guys? Dito banda. Ayun. So, ito yung mga maliliit ko na mga succulents. Dito ko nilagay yung mga maliliit. Wala masyadong init dito guys, kaya hindi gaano maganda yung mga succulents. So, since wala masyadong init dito, dito ko nilagay yung ating mga propagations. Bagong propagation na naman ng Purple Delight guys. Kasi yung dahon na yan, galing yan dito sa pinopropagate ko ng mga Purple Delights. So, meron na naman tayong bago dito guys. Dito ko siya nilagay. Katabi ng mga lumang propagation ka ng Purple Delights. Ayan, mga lumang propa. At saka yan.
So, meron na naman tayong bagong hihintayin na Purple Delights, diba? Ayan, bagong-bago guys. Yan, si Cheesecake. At saka ito, ang cute guys. Oh, tingnan nyo, napaka-cute. Ayan yung mga aloe natin. Andyan sila. Ayan, ito, mga propagations din to ng mga, ano guys, galing leaf propagation. So, ayan, unti-unti ko silang niriripat kasi lumalaki na sila. Tapos, nilagay ko dyan lahat yung mga babies. Ayan, halo-halo. May, ano, ghosty, si ghost plant. Ayan, Purple Delight. So, halo-halo guys. So, yan yung updates. At saka ito din guys, galing to, ayan siya, oh, galing to doon din. Napapabayaan. Marami ako pababayaan na mga ganito, mga aloe mostly. So, ayan, niriripat ko siya dito. Tapos, okay, tinabi ko sila, itong mga ganito ko. Ito din, bagong repot. Ayan, bagong repot. Kasi yung nandito, di ba nun dati? Yan yun. Yan, yung ating variegated. Since malaki na yung pot niya guys, dyan na lang muna siya. Tapos dito, yung ating ano, pinalit na Sansevieria. Meron pa akong need i-repot na ganito guys. Ayan o, nasa likod. Napakaluma na ng pot na yan guys. Oo, so soon if meron na naman tayong bagong ganito na pot, ilagay na naman natin siya dyan para i-ano natin, iayos natin yung mga ganito na variety. May Sansevieria, may ganyan. So, dyan ko nilagay lahat yung mga ganyan guys na variety. Halo-halo naman yan, hindi naman yan puro Sansevieria kasi. May mga aloe din dyan, ayan. Ito din, ayan. Halo-halo guys. So, ito oh, may nagagandahan dito sa aking mga bonsai na marami. Oo. So, ayan guys, oh, ipapakita ko sa inyo ulit. Napakaganda, di ba? Yan. So, parang yun lang muna yung updates sa ating mga succulents. Ito guys, oh, tumataas na siya. Hindi ko pinugutan. Kasi plano ko noon dati na putulin ko siya. Tapos, itatanim ko pabalik. Tapos, kasama na sila guys, silang apat. Pero, ngayon, hindi pa muna. Kasi, nagagandahan pa ako kasi wala ako masyadong trailing na succulents dito sa garden. Ito lang yung mga trailing ko guys. So, mamaya na kung meron akong time at meron na naman tayong bagong mga paso. So, soon, baka maano tayo dito, magpugot.
Diba? So, ito na lang muna yung update, guys. I hope you enjoy. Kumusta naman yung mga succulents niyo dyan? Kasi wala masyadong init dito. Oo, wala masyadong yung talagang init na init. Hindi, kasi palaging makulimlim ang panahon. So, ito na lang po muna, guys. Enjoy and have a nice day, everyone. Bye-bye!